Magandang buhay sa ating lahat. Ito, nakapag grass cutter tayo dito sa paligid ng ating kubo. Ito, at nailapit na natin yung ating kuliglig. Tapos na tayo doon, ipapatudling na lang natin. Ito naman ay subukan natin mag-araro kung kakayanin pa. Kasi medyo matigas na yung lupa. Dahil sa mag-isang linggo na ring araw, no? Yan ang papansin nyo, biyak na biyak na yung mga lupa, oh. Bitak-bitak na, oh. Pero ang ganda ng pagkabiyak-biyak, no? Square. Square, square, oh. Yung iba naman ay, yan, parang may design. Alright, ah. Subukan natin ayan. Kaya kung mabubungkal niya tong lupa. Papalit tayo ng kwan, araro. Ito po ay ginamit natin sa kabila, suyod. Tapos natin mag-araro, suyod. Ayan. At ngayon ay papalit na naman natin. Palitan na natin ng talim. So, subukan natin mag-araro pandarin.
Mababaw ang kain. Papaararo na lang po natin to. Hindi maganda oh, mababaw. Maganda pa rin pag-araro. Tapos tayo na lang magsusuyod. Tapos araruin natin ulit. Tapos susuyo rin ulit. Tapos ayun na, ipapatudling na natin. Babaw, pangit. Malagkit pa yung lupa. Patuyuin-tuyuin pa natin. So siguro medyo mabuwagag na ito. Maglalagay naman tayo ngayon ng ito, pampatibay na kawayan. Kasi maglulundo po yan pag mayroon ng mga bunga. At pag nakaakyat na yung mga ampalaya. Kaya kailangan na nating malagyan ng pampatibay. Kawayan.
Sobrang init mga kalingap. Kaya dito muna tayo magpasyal dito sa ating kaibigan na magbubukid din, no? Grabe rin pala ng pagkatapos ng baha, no? Nung binaha pala yung kanyang bukid, oh. Halos walang ito. Yung kanyang sabog. Pero ito nakita natin, no, lalaki, oh. Hingiin natin ito mamaya. Oh, lalaki. Oh. Hindi niya napapansin, ah. Kunin natin ito mamaya. Sabihin natin sa kanya. Oh, dami, oh. Kabuti. Hindi niya kinukuha. O, di niya napapansin. Puntahan muna natin siya dito. Kanya tulay. Tao! Uhuy! Uhuy! Tulog yata. Kasi alas 12 pa lang mga alauna mga kalingap. Uhuy! Yung kanyang baboy dito. Dito tayo kumukuha ng tip. Oh, grabe ang lalaki. Ang laki ng inahin. Oy! Gulat naman ikaw. Ang lalaki ng bilis. Uhuy!
Hala, hala, hala. Ano, pambenta na. Ah, tatlo na iwan. Kasi ito kaya inahin, oh. Ang lalaki, oh. Oh. Oh, isa. Yan, mushroom. Native. Ayan. Putol. Ito, ang lalaki. Lo. Oh. Mushroom dayami. Bigyan natin yung may-ari. Kasi madami, oh. Marami, malalaki. Oh. Oh, di ba maubos yan?
Oo nga pala, ano.
Oh.
Saan to? Sa likod o sa harap?
Harap likod. Oh. Sayang, baka hindi lang maubos eh.
Kamatis.
Oo, ang ganda yan. Tapos prituhan mo na isda, ano? Mama, yung ka, kuha ka mamaya doon. Iprito mo, tapos isahugan.
Sasahugan ba yan?
Oo, masarap nga. Isahog, isahog. Buhos natin para makita. Ay, ang dami.
Ang dami na.
Oo.
Buti na lang nakita mo kung
Ano nga? Oh, lalaki.
Picture mo na.
Lulutuin natin ngayon. Yan. Dami. Hinati po natin to, ano? Ibigay natin sa mismo may-ari ng dayami. Lalaki. Okay, ito. Ayan, lagyan natin ng kamatis. Sinahugan pa rin natin ng okra, no? Ito yung ating, ayan, mushroom. Sahog na natin.
Meron ding ito, malunggay para lalong masustansya. Sarap kasi dito, sabaw. Kaya medyo marami-rami sabaw. Ayan, patayin na natin. Ito yung ating ulam, no? Ayan, mushroom. May kasamang ayan, isda, okra. Ayan, saka malunggay. Alright, kain na tayo. Thank you Lord for the food. Amen. Ah, sarap ah. Namis namis. Thank you. Hapon na naman. Tayo po'y magdidilig naman ngayon ng ating halaman. Halamang ampalaya is mabait. Ito, nagbabad tayo ng saging, yung mga balat ng saging, ano, binabad natin ng 24 oras. Ayan, kahapon, ang ganito ring oras. Tapos ito, ididilig na natin dito sa ating mga ampalaya. Tingnan natin yung baka sakaling effective, no? Ito nga pala, oh, namumunga na. Kailangan yata tanggalin muna itong mga bunga, no? Para makaakyat pa sila sa taas. Saan ba yung bunga dito? May bunga na dito eh.
Yan, oh, malapit na silang makakyat. Saan yung bunga dito? Di ko makita na. Kaya nakita ko ah. Deren, deren. Ayan, oh.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.